Hello, magandang hapon sa inyong lahat, mga kananay dyan, sa mga mahihilig sa mga halaman, especially sa orchids, ayan. Baka akala ninyo, nakikita nyo may bawang ako dito, eh magluluto ako. Hindi po ako magluluto. Aking itatry yung aking napanood din sa mga video dyan sa YT na ang bawang daw ay napakabisa sa ating mga orchids na pampaganda, pampaganda ng ugat, pampabulaklak at pampalusog na rin. So, itry natin. Yan, medyo dinamihan ko na dahil meron akong isusurvive na aking alaga na orchids. So, ayan, durog na yung aking bawang. Ilalagay ko siya sa tubig na pagbababara ng aking ipopropagate na orchids. Ito. Ito yung aking iriripat na ano, na orchids. Ayan, try natin kung makaka-survive siya. Ayan. Buhay naman siya, buhay siya. Kaso nga, ayan, may madilaw yung kanyang dahon. Tapos, nagsuwi siya. Hindi talaga siya sa ano nagsuwi. Mga payat yung suwi niya. Tingnan nyo siya, oh, medyo lutang na yung kanyang katawan siguro, siguro sa katandaan na niya, di ba? Oo, wala nang sustansya yung kanyang ano, kaya talagang siguro nahihirapan na siyang mabuhay. Kaya gagawa natin siya ng paraan. So ito siya, oh, tingnan nyo, bangkapal niya. Ang dami niya, pero kaya lang ayaw na niya, hindi na siya ano, hindi na siya tingin ko talaga gaganda. Siguro sa dami na, tsaka yung ugat niya, punong-puno na siya. Kailangan na talaga niyang ilipat ng lagayan. At hugasan natin siya, hugasan. Natin linisan. Ay. Ayan, nakababad na siya dyan. Babad natin siya ng hanggang umaga. Overnight siya dyan. Sana makasurvive.
So, ayan, magtatanim na tayo dahil naka-overnight, babad na yung ating orchid sa dinurog na bawang, pati yung aking oregano ibinabad ko. Ayan. Madali daw umugat kasi kapag binabad natin siya sa bawang. Pati yung aking variegated na oregano ibinabad ko. So, ito alsa natin ng linisan natin siya. Mga patay yung ugat. Mga patay na yung ugat. Ayaw nang umugat ng maganda. Ayan o, mga walang laman ang ugat. Ibig sabihin, hindi na gumagana yung mga ugat niya. Kaya alisin natin yan. Ito, malalaki. Siksik natin dyan sa paligid. Ewan ko ba bakit ang uling ay ano sa orchids, ano? Sabi nila na maganda. Parang, oo, totoo nga. Kasi mga uling naman din talaga ang pinampapasikip ko dyan sa kanila. Kaya lang sa katagalan niya mga uling na yan, alam nyo ba? Yung iba napupulbos din. Napupulbos din yung iba. Na aano na naman ako mag-alaga ng mga orchids. Nako, talagang, ewan ko, bisyo ko na yata itong maghalaman. Eh, kahit dito sa aking terrace, maliit lang, tiyatiyagain ko talaga yan. Tiyatiyaga ko talaga yan. Okay na yan. Matibay na yung tayo niya. Hindi na siya pwedeng galaw-galawin. Yan. So, ayan, pati yung aking kawayan na, ayan, putol na kawayan. Ang cute niya. Nilagyan ko. Dalawa na ang ganito ko nakalagay sa kawayan. Yung iba, yung isa, hindi ko alam kung anong kulay ang nailagay ko doon. Maganda. So, ayan, nakatatlong pot tayo. Ayan yung isa sa kawayan. Ito yung isa sa pasong malaki at ito yung isa sa medium size na paso. So, ayan, diligin natin siya. Ganyan lang. Bantayan natin sa mga susunod na araw kung magiging success yung aking ginawa. Ayan.
So, inalis ko nga yung ibang mga tanim dito, yung ibang mga halaman, tinanggal ko dito sa aking pasimano dahil feeling ko ang orchids, ayaw nila ng maraming kasamang iba-ibang halaman. Parang gusto nila yung sila lang. Oo. Update ko kayo sa mga susunod na araw kung anong mangyayari dito sa ating iniripat. Sana maging okay.